Hello guys, welcome back sa ating channel or welcome sa mga baguhang pasok, guys. Ayan. So ngayon guys, for today's video ay magtuturo ako sa magdi-demo ako guys kung paano gamitin yung ating Legend 3D with bagong apps na 3D ground scanning. Ayan. So for today's video guys, yun nga, pupunta tayo sa area. I-demo natin yung Legend 3D. At syempre mag-i-explore tayo guys. Ayan. Shout out muna tayo guys sa taga Valencia City kay Loloy Dalagan at kay RX Crown. Ayan, dadaan ako sa inyong lugar mga bro. Ayan, so syempre sumakay tayo ng bus para mas ma-relax tayo at pwedeng matulog. Ayan guys, so abot na ta sa lugar, no?
Oh, hi guys, layo kay ni atong gi-explore, no. So gibiyaan ako sa katong mga kauban kay ang atong service tara dito nakahulat. And then dirito dapita nag kuan nag explore diri dapit. Kauban ako si Pari Bobby, oh, di ba Pari Babs? Kumusta? Oh, di ba? So naata karon diri guys sa Malapag, Bukidnon, sakop sa Damulog ano? Okay, naata diri sa Malapag, no. Shout out ko diha sa mga taga Malapag.
So ayan, dito na tayo guys sa area. So sa area mismong may site nila guys. So dito natin ituturo o ikakalibrate yung Legend 3D. Ayan. So unang-una, buksan natin itong ating tablet. Hanapin natin yung kanyang Bluetooth at syempre i-paired sila sa unit nitong Baston, itong Legend 3D. Ayan. Tuturo ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo kung paano siya gamitin sa dalawang apps, 3D Ground Scanning at GER Detect. Ayan po. So ipipiring muna natin siya. Pagka na-paired na silang dalawa, ay gagamitin na natin siya sa 3D ground scanning at live scanning. Ayan, tuturo ko muna itong live scanning muna.
Ama to atong tudloanan.
Legend. Oh, legend.
Sige, sakay ko na siya para matibaw ano.
Sige, ano ba ka ni Bluetooth eh?
Naka i-check sa gani ang Bluetooth. Na. O, naka-pair na siya. Once mawala, always pairing lang yun mo siya. Pangitaon mo ng GER 3D o i-close na. So, kani siyang 3D ground monitoring muna siya na live scanning. O live scanning kini siya 3D ground scanning. Sa live sa tamo una kung tanaw na to kung nabanay tunnel diya. Kanang wall, sige tuplokan na.
Tapos dito select device. Ana GR3D, tuplok ka na. Tapos live scanning. Ah, monitor diha ang kuan kanang lights blue muna siya ang tunnel, ang dark blue mo siya ang water, tubig. Dayon ang metal, red object. So oh, ang paggamit ani niya, imo na siya itutok. Tutok na siya. Pindot diri sa.
Ayan, ito yung tinuro ko sa kanya guys kung paano gagawin yung live scanning sa wall. Titignan natin yung wall kung may tunnel. Ayan. So ganito po, pindutin lang ang select a device. Ayan, syempre hahanapin natin dito yung GR3D o yung Legend 3D. Ayan, so sample lang ito guys. Ayan, pag halimbawa na connect mo na, pindutin mo lang, mamimili ka lang dito, live scanning o 3D ground scanning. Ayan, mamimili lang po tayo. Ayan. So pag pindot natin ng live scanning, parallel, tapos start. Ayan. So dyan mo na makikita guys kung may kuweba, may tunnel o may item dyan na may treasure. Ayan po. So ang isang ito naman, pag nag scanning, 3D ground scanning ka na, ito naman yung gamitin mong apps. Ayan, pindutin mo lang yan. Tapos English. Tapos ayan. Ayan, Titan Gear. Tapos ito guys, pag na-connect na ito, ito wala kasing connection kasi wala. Pag nag-connect na, ito na yung lalabas niya guys sa 3D scanning. Ayan. So, ito halimbawa lang to guys ha, sa isang positive na area. Ayan, makikita natin na merong blue. Nakapalibot yung blue sa gitnang red. Yan po ay treasure box in a cavity or sa tunnel ilalim. Ayan. Pag iset natin siya ng frequency heat, ayan sa init, ayan mapapansin natin at makikita natin ay sobrang init po dito sa bandang kaliwa guys. So yan po yung ibig sabihin ay treasure po siya na gold buried dahil mainit nga siya. Ayan po yung resulta niya guys pag nag-i-scan tayo gamit ang Legend 3D. Ayan po. Thank you so much.